Noong June twenty-one, two thousand twenty-four, umalis sa Angeles City, Pampanga sina Geneva Lopez, twenty-six years old, isang beauty pageant contestant, at ang kanyang boyfriend na Israeli national na nagngangalang Yitshak Cohen, thirty-seven years old. Ayon sa nakakatandang kapatid ni Geneva ay wala silang alam sa kung saan pupunta ang magkasintahan o kung saan ang kanilang lakad nung araw na yon. Sa kasunod na araw ay nagulat na lamang ang pamilya ni Geneva dahil hindi na nila ito makontak. Ayon sa handler ni Geneva ay may nakaschedule sana na rehearsal si Geneva noong June twenty-two at kadalasan pag may rehearsal ay maaga itong nagigising. Ngunit dumating na ang alas nuwebe ng umaga ay wala pa ring text o tawag si Geneva sa kanyang handler. Dahil sa nag-alala na ang buong pamilya kaya nakapagdesisyon silang i-report na sa Tarlac Police Provincial Office, Capas Police Station ang nangyari. Noong June twenty-two, bandang alas dos ng madaling araw, ay may isang nasusunog na S U V ang nakita at na video sa San Jose Road sa Capas, Tarlac. Nai-report na din sa mga pulis ang nangyari sa S U V. Pinuntahan ng mga pulis at nakita nila sa loob ang ilang mga documents at I Ds na may litrato at pangalan ni Geneva. Indikasyon na yun ang sasakyan na ginamit ng magkasintahan, ngunit wala sila sa loob ng sasakyan. Katunayan ang sasakyan ay hindi rin sa kanila dahil nirentahan lamang nila ito. Ilang araw na ang lumipas ngunit hindi pa rin malaman ng pamilya kung nasaan ang dalawa. Ayon sa P N P ay nag-backtracking sila sa mga lugar na maaring pinuntahan o dinaanan ng magkasintahan mula sa pinanggalingan nila sa Angeles City hanggang sa Capas, Tarlac. Noong June twenty-seven, ang pamilya ni Yitshak ay nag-alok na ng pabuya na nagkakahalaga ng two hundred fifty thousand pesos sa kung sino man ang nakakita o makakapagbigay sa kanila ng impormasyon kung nasaan ang dalawa. Isang linggo matapos mawala ng dalawa, ang P N P ay bumuo ng special committee para mabigyan nila ng buong atensyon ang kaso. Noong July one, isa na namang abandoned car ang nakita ng mga Capas Police sa Barangay Tibag, Tarlac City. Ayon sa P N P ay lumabas ang isang lalaki na nagpakilala na property agent o middleman na siyang tumulong kina Geneva sa paghahanap ng lupa. Pumunta sa police station ang nasabing middleman at ikinuwento niya na nagkita nga sila ni Geneva at Yitshak dahil may pupuntahan at titignan silang lupa. Ang middleman ay si Michael Giang na dating pulis sa Angeles, Pampanga na nag-awol noong two thousand twenty. Sa salaysay ni Michael na noong June twenty-one bandang alas dos ng hapon ay nagkita sila nila Geneva at Yitshak sa Barangay Cristo Rey, Capas, Tarlac sa harap ng isang gasoline station. Ayon pa sa kanya na bumiyahe sila papuntang Armenia Village para tignan ang lupa na balak na bilhin ng magkasintahan. Pagkatapos noon ay naghiwalay na din sila at may iba siyang pinuntahan at wala na din siyang alam kung saan dumiretso o pumunta sina Geneva at Yitshak.
Sa salaysay ng mga empleyado sa nasabing gas station ay hindi nila personal na nakita sina Geneva at Yitshak at hindi rin nila matandaan ang kanilang mga hitsura. Ngunit ayon sa kanila ay madalas nang naging meet-up place ang nasabing lugar para sa mga bumibili ng lupa at ahente. Maraming C C T V sa gasoline station ngunit hindi naman ito gumagana dahil nasira noong nakaraang bagyo. Malaki sana ang naging tulong noon kung gumagana ito para ma-identify kung sino ang mga taong bumaba sa nasabing lugar o mga uri ng sasakyan at mga plate numbers at ang oras kung kailan sila nandoon. Katunayan ng sasakyan na nasunog na sinakyan nila Geneva ay nakita isang kilometro lamang ang layo mula sa gasoline station. Sa pag-imbestiga ng mga pulis, ayon sa kanila ay pito ang naging persons of interest sa pagkawala ng dalawa. Kalaunan, isa sa pito na yon na si alias Junjun ay lumantad at nagsabi sa mga pulis na hindi na kaya ng kanyang konsensya at handa siyang makipagtulungan kaya siya sumuko. Doon na din niya sinabi ang lahat ng kanyang nalalaman sa mga pulis. Ayon kay alias Junjun, isang kumpare umano niya ang naghahanap ng mekaniko at lumapit ito sa kanya noong June twenty-one. Si Junjun ay isang mekaniko at nagmamaneho ng mga heavy equipment na sasakyan. Pagkarating nila sa lugar ay laking gulat niya dahil sa sasakyan na pinapamaneho sa kanya ay nakita niya ang dalawang patay na katawan ng tao. Lumalabas na ang pinapamanehong sasakyan sa kanya ay ang sasakyan ng dalawang biktima. Ang katawan ni Geneva ay nasa tabi ng driver's seat at ang lalaki naman ay nasa passenger seat sa likod at wala daw siyang kaalam-alam kung sino ang mga yon. Dagdag pa ni Junjun na siya nagmamaneho ng sasakyan ng mga biktima at nakasunod siya sa isa pang sasakyan kung saan ay doon sumakay ang mga sospek. Pinangakuan umano siya na babayaran siya ng fifty thousand pag hindi siya magsasalita. Tumungo sila sa quarry site sa Barangay Santa Lucia, Capas, Tarlac. Pagkarating nila sa quarry site ay may nag-aantay na doon na isang lalaki at agad na inilibing sina Geneva at Yitshak. Dagdag pa ni alias Junjun na siya din ang inutusan ng mga sospek para sunugin ang sasakyan ng mga biktima. Ginamit daw niya ang binilog-bilog niya na tissue paper na nandoon na mismo sa sasakyan at sinindihan ng lighter at inilagay sa isa sa mga upuan ng sasakyan hanggang sa umapoy. Sa bisa ng search warrant ay hinalughog ng mga pulis ang bahay ng middleman noong July four at nakuha sa kanya ang baril at granada. Dahil sa nakuha ang impormasyon kay Junjun kaya nalocate ng mga pulis ang lugar kung saan inilibing ang dalawa. July six, nahukay ang mga katawan sa quarry site. Sa pangunguna ng N B I ay pina-autopsy ang katawan ng dalawa. Base sa resulta ng autopsy ay binaril sina Geneva at Yitshak. Si Geneva ay tumamo ng sugat sa kanyang likod at hita, samantalang si Yitshak naman ay tinamaan sa dibdib at sa bandang kilikili. Nagpapahiwatig na sila ay pinatay mismo sa loob ng kanilang sasakyan.
Sa ngayon, lima sa pitong persons of interest ay kasalukuyang nasa kustodiya na ng P N P at dalawa sa kanila ay mga dating pulis na parehong nag-awol sa serbisyo. Ayon sa P N P ay plinanong pagpatay sa magkasintahan sa motibong land dispute. Napag-alaman na ang middleman ay nagsanla ng lupa kay Geneva at lumalabas na hindi siya nakapagbayad ng kanyang utang kay Geneva. Gusto niyang kunin ang lupa na ginawa niyang collateral ngunit ayaw ibigay sa kanya. Ang mga sospek ay kinasuhan ng two counts of murder. Ang bangkay ni Yitshak ay biniyahe pabalik sa kanyang bansa, samantalang nailibing na rin si Geneva. Ang kanilang pamilya ay umaasa na mabigyan ng hustisya ang kanilang pagkamatay at mananagot ang mga taong gumawa nito sa kanila.
We will make sure that the ends of justice will be served to the family of Yitzhak and to the family of Geneva. Talagang ang hustisya ay kakamitin natin na ito at talagang ipapakulong natin, mabubulok sa kulungan itong mga taong ito.
Huwag mag-atubiling ibahagi inyong mga saloobin at komento. And please huwag kalimutang mag-like and subscribe sa aking channel kung hindi mo pa nagagawa. Magkita-kita tayo ulit sa aking susunod na video. Maraming salamat!